I-describe muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo. At dito naman ang side ng person mo. So, sa side mo, ito na Marietta, Viaggio, Sospiri, Bambino, Deliranti. So, ayusin ko lang sandali. Kasi, gagawin ko tong thumbnail. Ang hirap na ayusin ito. Ang hirap kasi hawakan. Iba kasi yung paper na ginamit sa card na ito. Hindi madulas. So, pwede na to. Current situation sa side mo. Ikaw siguro yung original. Long distance relationship yung meron kayo. At ito yung literal na third party. Actually, iniisip ko kung long distance din silang dalawa. Kasi may someone na naghihintay dito. Pero dito sa side mo, mukhang babae ka. O kung hindi ka babae, na-embody mo yung feminine energy.
Actually, mukhang may anak na kayo. O may anak din sila. O pwedeng yung other person ay may anak sa iba. Kasi may children dito. Dito din may bata. So, kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo para sa inyo. So, pwedeng kayo ay may anak na o sila din. O may anak yung other person sa iba. Pero, malaki chance na nanay ka eh. Babae ito, may anak. O pwede ring aware ka dito sa third party at nagsiselos ka. Wala naman ditong sinabi na break na kayo. Pero, feeling mo, hindi ka sineseryoso ng partner mo. So, yan. Kaya nga siguro nagkaroon ng other person. Gawa nga, feeling mo, eh, hindi committed sa'yo yung person mo. O ayaw niya mag-commit kahit kanino, kahit dito. So, dito, pwedeng long distance din sila. Clarify nga natin to. Ano ba itong... Oo nga, long distance din sila. Nag-uusap lang sila sa chat. So, ngayon, ano sunod natin dito?
Kayo pa rin ha. Pero long distance relationship kayo. O pwedeng aware ka tungkol dito sa third party at nagsiselos ka sa kanya, galit ka sa kanya, insecure ka sa kanya. Kasi nga, pinagsabay kayo o magkasama sila. Who knows? Nagkikita sila. May way para magkita sila. Unlike sa inyong dalawa, mukhang nasa abroad ka siguro. Oh, siya yung nasa abroad. So, nasa malayong lugar na walang way para magkita kayo unless may gagamit ng airplane, barko, alam mo yun, para magkita kayo somewhere. Eh sila, distance lang siguro ang pagitan nila. So, current feelings ng person mo sa'yo. Pat na pala to. Ito ang rig. At current feelings ng partner mo dito sa third party. Oh, may man tayo dito. Kasi ang dating, di ba nga sabi ko nagsiselos ka, di ba? Insecure ka. Galit ka dun sa other woman kung ganun ang senaryo. Na may awareness ka. Na may iba na yung person mo. O kutob. Current feelings niya, nahirapan siyang manipulahin ka. Para mag-stick ka pa rin sa kanya. Para walang gulo. Nahirapan siyang bilugin ang utak mo. So, yan. Ngayon, dito, sa other person, may lalaki tayo dito. Iniisip ko kung siya ba to. O may asawa rin yan. Kasi may anak siya, di ba? Yung other woman. So, iniisip ko anak niya ba yun sa person mo? O anak niya sa iba. Pero clear natin tong lalaking to. So, sino tong lalaking to? Person mo ba to? Kasi babae ka eh, di ba? O babaeng energy. So, sino tong masculine energy na to? Person mo ba to? O hindi?
Hindi. May asawa din pala to. Ano ba yan? May asawa din yung ano, other person. Ano ba yan? Sabagay, nangyayari rin yan sa totoong buhay na pare-parehas silang in a relationship o kasal sa iba o may pamilya. So, ang dating, alam naman niya sa sarili niya na may iba rin yung third party. So, parang nag-go with the flow lang siya o ginagamit lang niya yun. Wala naman siyang balak seryosohin talaga yun. Kasi nga may pamilya din yun. Kaya nga, nahirapan siyang bilugin ang utak mo na huwag ka muna umalis sa buhay niya, na huwag ka muna makipaghiwalay, huwag mo siya awayin. Kasi ayaw niya pa makipaghiwalay sa'yo dahil wala naman siyang mapapala dito sa other person. Kung baga, tinitikman lang nila siguro ang isa't isa, yun lang. Pero hanggang doon lang yun. Kasi nga, hindi nga pwede maging sila dahil may asawa din yun. Ewan ko, ba't ganyan yung mga tao, hindi sila natatakot na magkasakit. Diba? Magkasakit. Sa pamamagitan ng SEX. Masyado silang kampante. Sa bagay, may contraceptives naman. Pero paano pag nakalimot? Ewan ko sa mga yan, ba't ganyan sila? Pero ganyan eh. Kung baga, niloloko lang niya rin sa madaling salita itong other person. At wala naman siyang balak makipaghiwalay sa iyo. Dahil di naman niya siniseryoso yon. Actually, pares naman kayong di siniseryoso. Pero sa inyong dalawa, kung titimbangin, dahil nga may mas napapala siya sa iyo, eh, wala siyang balak, iwan ka. O dahil pamilyado kayo. Kaya may responsibilidad siya sa iyo. Kaya, hindi niya rin siniseryoso tong other person. Saka, in a relationship sa iba, paano niya siseryosohin niya? So, sa madaling salita, naglalaro-laro lang yung person mo.
So, sino kaya yung possible bida dito? Bibigyan ko ng 6 na clue, pwedeng sa iyo. Tumama to sa person mo o sa other person. So, dito, Aquarius. Aquarius ulit. Aries. Scorpio. Sagittarius. Taurus. So, ulitin ko. Aquarius, Aquarius, Aries, Scorpio, Sagittarius, Taurus. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye. For now.